Hello eighteens, S B nineteen nagtambay, tahimik at nagpahangin pala sa isang park sa Vancouver, Canada. Narito. Medyo tahimik at walang uh, videong nilalabas ngayon ng S B nineteen dahil gusto muna nilang magpahinga, magpahangin at mag-relax. Kaya naman ito, nakunan sila ng video ng isang eighteen sa Vancouver, Canada kung saan sila ay nag-aliw-aliw. I mean, uh, nag, uh, nagpahangin yata sila sa isang park sa Vancouver, Canada. Kaya naman narito ang video, ang short clip na mula sa isang eighteen na nakunan mula sa Vancouver, Canada kasama ang S B nineteen.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.